Hi guys!
Guys! Nandito kami ngayon sa Vegas.
Diyos ko, andito. <laughs> Guys, first time namin din eh.
Hindi na kami kasya.
Yes,
Sa J
Apakaganda dito sa J
sobra!
Castle.
Castle.
Ako'y natutulala sa sobrang ganda ga.
May nakita na namang mascot si Kulot.
Ito na.
Takot na takot.
Katal na katal na naman si Kuluta.
Katal na katal na naman ang laman.
Katal na katal na naman po ang ulo niya.
Teka lang, ang sabi namin, kailan kaya kami makakapasok sa J Castle? Diyos ko, hindi namin ma-imagine na nasa loob kami ng castle.
Nandito na po kami ngayon.
Guys, ipapakita namin sa inyo ang palasyo na
Nandito na kami sa palasyo.
Sino
napakaganda.
Guys, hindi ko alam kung magsasaya ako.
mag-aakala na ang mga mukhang engkanto nandito na po sa kaharian?
<laughs> Ikot, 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 ikot! Yeah!
Guys, hindi ko alam kung magsasaya ako o matatakot.
Kasi may mga mascot na malalaki, takot na naman siya sa mascot. Oh my God!
Nakita na naman niya.
<laughs>
Hindi niya alam yung mascot ang takot kay Kulot. <laughs> Dahil nung nakita si Kulot, nagtatakbo.
Engkanto.
Mascot na engkanto.
Naging engkanto.
Ay, ako'y magpipiling lang. Di na ako yung ano ha.
<laughs> Prinsesa?
Wow, di mo na prinsesa, mukha namang maligno.
Wow! May dag-im na ano, engkanto? Yes, ang ganda.
Ayan po, namumuo na po ang bagyo.
<laughs> Ang mata ng bagyo.
Ang mata ng bagyo nag-iinikot.
Ayun ba?
Yan, dahil nag-inikot po siya nang nag-inikot, lulang-lula po siya ngayon.
Guys, tulong!
Deserve mo yan, bebe.
Pumarito ka na guys, ay ililibutin natin ang castle.
Bebe girl. Ayan, magbabalik na. Go na.
Sisirain pa ito, diba?
Sisirain pa ito mo alog na alog.
Hi guys! Ah, uga eh.
Ugaho eh, walang yan. Magbabayad pa kami dito. Libre na nga laang.
Guys, ililibot namin kayo sa J Castle guys.
Yes! Let's go!
Kaya sa mga gustong pumunta dyan ng J Castle, ano pang hinihintay nyo? Apakaganda para kaming prinsesa at prinsipe.
Wow. So, pati si Kulot mukhang prinsesa?
Tara na, tara na.
Yes!
Prinsesa nga pala yan.
Sino mo ga?
Prinsesa ng ano?
Uy, ang ganda oh.
Ang ganda po dito, oh.
Oh, guys!
Tumira.
Para po kayo nasa kastilyong...
First time ko nga, sobrang first time ko ngayon, parang nasa palasyo ako ng kaharian.
Ikaw na ang prinsesa ni Lips.
Yes. Ito po tunay, tunay, tunay na po siyang castle. Dati po kasi ang castle lang ni Kulot ay kastilyong buhangin.
Hoy, guys!
Nakatira po siya sa dagat-dagatan.
Honey, nandito na tayo sa J Castle!
Yes. Ala, ang hari at reyna, ang hari at reyna.
Honey, nakahanap na ako ng prenup natin, oh.
Prenup ako hindi magpapakasal din eh.
Sobrang ganda.
Nakahanap na daw ng prenup.
Ang ganda.
Let's go na, sama ko na siya.
Yun. Doon na yan, doon na.
Dali.
Sige, sige, dali mo na siya.
Jay, dalhin mo na.
Bye, guys. Magbabay ka naman.
Bye guys! Jejebungin ko lang si Kuya. <laughs>
Nasaan na iba? Dito ka kaya, Doris?
Hindi nga
Di ka na makita eh.
Ang ganda be, ang ganda oh.
nakita.
Ganda.
Hindi ako sa likod.
Hi guys! Tingnan nyo, kitang-kita nyo naman sa likod namin ang napakalalaking gusali ng J Castle guys.
Hi, guys. Yes, sobra.
Matatagpuan nga pala ito sa Barangay Gonzales. Kaya naman ano pang hinihintay nyo? Kung mahilig ka
Magala, mag-travel,
mag-travel.
Right.
nakakamangha talaga dito. Tsaka kung mahilig ka sa mga Disney movies, mga fantasy, dito ma-experience
Oo.
Yes, dito mo siya
mo yun dahil para kang
Eto na, dito na, ito yung
matatagpuan.
prinsesang prinsesa ka dito.
saktong-saktong place.
Feel ko nga prinsesa na ako, Princess Anna.
<laughs> Si Miss Minchin. <laughs>
Patay no, gay.
Guys, ipapakilala ko sa inyo ang jowa ko ngayon. Ito si Manuel. Oh, tingnan niyo.
Yeah!
Patay, nagka-jowa pa nga dito. Hindi.
<laughs> Hinay ka lang kilikili. Hindi pa guys, kitang-kita ang Taal Volcano na view at saka po ang Taal Lake. Kitang-kita po.
Naiinggit ako sa dalawa eh. <laughs>
<laughs> Guys, tingnan nyo, ayan oh, ang Taal Lake. Ayun, Taal Lake. Nasa likod lang ng castle ang Taal Lake at Taal Volcano. Kaya ano pang hinihintay nyo? Arat na. Oh, Zainab.
Wow,
<laughs>
Yes, guys, come here na.
so guys, i-explore na po namin ang ganda ng J
Yes, sobra.
So guys, papasukin na namin ang bago nila, ang bagong-bago, ang Castle Foodie Immersive Dining.
Castle. Dining.
So, ano pang hinihintay nyo?
Yes.
Tara na, ipapakita namin sa susunod na video.
Oh. Sino si Kuluta? Nakakita lang ng mascot doon na dumaan sa mga...
Picture tayo.
Sige. Guys, dahil si Kulot ay takot sa mascot, magpipicture kami sa mascot.
Diyos ko. Magpipicture. Tingnan niyo, nag-iisa.
Para hindi siya makasama.
Picture daw.
Hello po. Guys, at may nakita po kaming isang followers dito sa J Castle. Hi po! Say hi!